May nadaanan tayong sunog mga kaprobinsya, dito lang mismo sa tabi natin. Ayun, no?
Dito na tayo sa Welcome to Bicolandia. Yan.
Hindi ka makakatulog rito. Lagi kang gising, ayun, no? Dag, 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 dag. Pag nadaanan mo na yan, pag papunta ka ng Naga, alam na, nasa Tagkawayan, Quezon ka na. Ayan mga kaprobinsya, oh. Pasok na tayo ng Tagkawayan, Quezon. Ito yung pinaka-arko nila. Yun, mga kaprobinsya, welcome back sa inyong lahat. Isang magandang madaling araw sa inyong lahat mga kaprobinsya, you know? Pupunta tayo ngayon mga kaprobinsya ng Tagkawayan, Quezon. Meron tayong isang subscriber na nag-comment sa ating isa sa ating video. Ito. Yan. Na-explore daw natin yung Tagkawayan, Quezon. Kaya tara, tirahin na natin mga kaprobinsya. At simula dito sa amin ay may layo siyang two hundred forty-five kilometers hanggang sa Tagkawayan, Quezon mga kaprobinsya. Kaya medyo maaga-aga tayo para at least uh, hindi tayo masyadong uh, hapunin sa pagbalik o hindi tayo masyadong gabihin sa pagbalik. Kasi babalik lang din tayo mamaya mga kaprobinsya, you know? Tsaka syempre, kung may oras pa tayo, uh, makahanap pa tayo ng ibang spot sa, sa may Tagkawayan, kung saan pa tayo makahanap ng ibang uh, mapupuntahan, you know? Para kahit papaano uh, mayroon tayong ibang video bukod sa papunta natin doon sa Tagkawayan, Quezon. Yan. Pero bago lahat, magpagas muna tayo mga kaprobinsya. Dahil dito ang may murang gas. Dahil sigurado pagdating doon napakamamahal na ng mga gas. Ano, dito fifty-nine lang yung unleaded nila. Pagas muna tayo dito. Siyempre magpa full tank na tayo mga kaprobinsya. two hundred ma'am unleaded. Ah. Sana kasya. Thank you po. one hundred ninety-two yung ating gas. Yan o. Yan yung presyo ng gas nila oh.
Yan, meron pa kasi akong gas. Okay. Tara mga kaprobinsya. Bakbak na tayo. Sabi ng ating kaibigan ni Gulo Gulo Maps ay two hundred forty-five kilometers. So siguro, siguro mga limang oras siyang uh, biyahein ko mga kaprobinsya. O baka anim. O sabihin na natin anim. So siguro mga nine o'clock o nine thirty nandun na siguro tayo mga kaprobinsya, no? Yan, makakapag-explore-explore pa tayo bago tayo umalis. Pabalik. Okay. Tara mga kaprobinsya. Medyo madilim pa nga lang mga kaprobinsya, no? Kasi yun nga, alas kwatro pa lang. Hindi ako masyado nabubukas ng camera mga kaprobinsya para at least uh, matipid natin yung ating battery para makapag-video tayo mamaya ng tuloy-tuloy, you know? At isa pa, maaga ako makarating ng Tagkawayan, Quezon. So baka makapaghanap pa tayo ng ibang pwedeng uh, may vlog natin mga kaprobinsya, you know? Yan. Kaya yun, mamaya update ko na lang kayo mga kaprobinsya pag maaga na kung nasa na tayo, you know? Kasi ngayon, uh, madilim pa, hindi nyo rin makikita yung pinaka-view ng mga dinadaanan natin. Okay? Update ko na lang kayo mamaya mga kaprobinsya. Sunog yan pa rin, no? Ang anong oras siya nag-start? four? Yun mga kaprobinsya. Andito na tayo sa Lucena. At yung oras ay alas singko na, eh, no? May nadaanan tayong sunog mga kaprobinsya dito lang mismo sa tabi natin. Ayun, no? Malayo pa lang nakita ko na yung ganyan, yung malaking usok na yan. Akala ko normal lang. Yung pala sunog pala talaga. Lapitan pa natin mga kaprobinsya. Ayun mga kaprobinsya, oh. Diyan lang, oh, sa may likod ng ano na yan, oh, yung may parang puno na yan, nandyan lang sa pinakalikod. Oh, ang itim ng usok, eh, oh. Ay. Parang ngayon lang nila napansin kasi ngayon lang dumaan yung mga bumbero. Andiyan pa naman yung tower ng ano, tower ng Smart, hindi ko alam kung anong tower ng ano yan, Smart ba yun o Globe. Ayun. May nagsisigawan na doon mga kaprobinsya. Sisigawan na doon sa ano. Approaching na tayo dito sa underpass ng Lucena City. Ayun, oh. Pagka galing ka ng Maynila at papunta ka ng Bicol, pag nadaanan mo na tong ganito, ibig sabihin nasa Lucena ka na. <laughs> Kasi walang ibang ganito dito sa part ng Quezon. Ito lang. Sa may Lucena lang. Ayan, oh. May underpass. Kala ko dati expressway ito.
Siguro doon na tayo abutan ng alas sais sa may bandang Atimonan, Quezon, you know? Yun, mga kaprobinsya. Lapit na tayo sa Old Zigzag Road. Yan, dito na tayo sa may kanto. Yung papunta ng Bondoc Peninsula. Ayun, no? Yan, yung papunta ron. Bondoc Peninsula yan. Pero hindi tayo dyan dadaan. Dito tayo sa may Old Zigzag Road dadaan. Aray, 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 aray. Ito talaga yung mahirap dito pag malapit ka na sa Old Zigzag Road, mga kaprobinsya. Ito yung pinakapalatandaan. Pag nadaanan mo na tong mga sira-sirang kalsada na to, ibig sabihin, mga one hundred meters na lang, nasa Old Zigzag Road ka na.
Oh, hell no!
Ito. Ah. Ayan, ayun, oh. Wow. Ito yun, mga kaprobinsya. Dito tayo. Sa Old Zigzag Road tayo dumaan. Quezon National Forest Park. Wow. May nauuna din nagba-vlog, mga kaprobinsya, oh. Ayun, oh, si tropa. Motovlogger. Hirap lang sa pagmumotovlog, mga kaprobinsya. Napakalaking gastos kapag ka magko-content kayo.
Maganda sana yung uh, motovlog, hindi siya masyadong mahirap mag-content, pero ang problema lang magastos. Yan ang isa sa mahirap na part kapag ka pinili mo yung ganitong mga content mga kaprobinsya, yung motovlog. Kasi magastos, tsaka isa pa, syempre yung maintenance din ng motor mo, isa rin yan. Kailangan mong i-maintain yung motor mo para pag nag-vlog ka, uh, ay hindi ka magkakaroon ng aberya sa biyahe. Bukod pa dyan yung gagastusin mo sa pagbiyahe mo. Kagaya sa akin mga kaprobinsya, bawat isang alis ko, mababa ang isang libo na ginagastos ko kasi lalo sa akin pag nagba-vlog ako, part ng Quezon Province or Bicol, papunta ng Bicol ang mga content ko. Medyo sa gas pa lang, hindi nakakasya yung dalawang full tank balikan. Siguro magtatatlo ka, magtatatlo pa akong full tank noon. Eh, magkano ang full tank ng Honda Click? Nasa kulang-kulang three hundred, mga two eighty kung talagang sagad, baka abutin pa ng talagang three hundred. Yung pa lang mga probinsya, sa gas pa lang halos isang libo na gagastusin mo. Eh syempre kakain ka pa, hindi ka naman pwedeng hindi kumain. Kakain ka pa. Kaya napakagastos ng motovlog na content. Yon, nandito na tayo mga probinsya sa baba. Papunta na ng Atimonan, Quezon. Ito mga probinsya, oh. Matraffic dito sa dito sa part ng Atimonan. May mga ginagawang kalsada. Mamaya pagbalik natin mga probinsya, doon tayo dadaan sa kabila, sa may papunta ng Bundok Peninsula. Sigurado ito matraffic to dito eh. Mamaya. Kita nyo ba yan mga probinsya? Oh, di ba? Wow. Oh. Yan, low tide ngayon mga kaprobinsya. Ayun oh. Oh. Dito lang to mga kaprobinsya sa bayan ng Atimonan, Quezon. Hindi lang naman Atimonan ang may ganito, meron din sa may part ng Gumaca at sa Plaridel. Pero dito yung pinakaunang bayan na madadaanan mo na may ganitong view. Nasa tabing dagat yung kalsada. Okay?
Yun mga kaprobinsya. Oh. Yan, papunta ng Lopez. Nandito na naman tayo sa kanilang ah, ginagawang Skyway. Ayun oh. Skyway ng Lopez. At share ko lang pala sa inyo mga kaprobinsya, no. Kaya pala ito, nilagyan nila ng ganyan. May time na bumagyo pala dito sa Quezon mga probinsya, you know? Sa Quezon yung uh, pinaka-apektado. At itong part na to ng Lopez Quezon ay lubog pala talaga to sa baha. Itong kalsada na to, lampas tao yung ano dito, baha dito. At naipon yung mga sasakyan dun sa bago pumasok sa bypass road ng Lopez. Doon naipon yung mga sasakyan mga probinsya. At itong part na to ay napakalaki ng baha. Lubog na lubog. Nakita ko yung mga tao rito, ah, yung mga motor nilalagay nila sa balsa. Tinatawid nila hanggang doon sa may unahan, doon sa may medyo mataas-taas na lugar. At ganun katindi yung baha, kaya siguro nila nilagyan ng ganyan para just in case man maulit yung ganun ay hindi na mai-stranded yung mga biyahero, no? May nakita ko kasi noon isang nagba-vlog mga kaprobinsya na itong part na to, grabe pala talaga yung baha dito. Yan yung dahilan kung bakit sila gumawa ng skyway. Sinisiguro nila na hindi na mauulit yung pangyayari na yon. Tama lang din mga kaprobinsya, no? Dito, lubog na lubog to dito. Hanggang dibdib o lagpas tao daw yun nung gabi, pero nung umaga mga hanggang dibdib na lang. Siguro first time nilang naranasan yung ganun, eh, no? Ah, hindi ko lang ma-sure kung anong pangalan ng bagyo, pero basta grabe pala talaga yan dyan. Ayun mga kaprobinsya, nandito na tayo. Ayun, oh. Kape lang tayo dito mga kaprobinsya. Ah,
Merienda muna tayo mga kaprobinsya. Dito na tayo sa Welcome to Bicolandia. Yan.
At yung oras, mag-aalas diyes na. Medyo matagal yung biyahe natin. Ah, groggy na yung mata ko mga kaprobinsya. At simula rito, thirty kilometers pa Tagkawayan, Quezon na. Mga siguro mga thirty-five minutes. Konti na lang mga kaprobinsya, makakarating na tayo. Tara, back ulit.
Yun mga kaprobinsya, dito na tayo sa may kanto ng Daet. Ayun na, pag diniretso natin dyan, Daet. Oh, ito yung papunta ng Tagkawayan, Sipocot, Naga. Kaya dito tayo mga kaprobinsya. Pinakadulong bayan na sakop ng Quezon kapag ikaw ay bibiyahe papunta ng Bicol. Okay? At sa mga update, yun, yun yung mga update kanina. Uh, sa part ng bandang Gumaca, medyo matraffic dahil may ginagawang kalsada. Nagwa one way, one way sila. At itong dinadaanan natin ay ito na yung Andaya Highway. Nasa kulang-kulang isang daang kilometro din yung haba nitong Andaya Highway na ito. Pero yung Tagkawayan ay twenty-six kilometers lang mula doon sa may kanto ng uh, Daet, yun sa may intersection papunta ng Daet hanggang sa Tagkawayan, Quezon ay twenty-six kilometers lang yung tatakbuhin natin, nandun na tayo. Yan. Mabilis naman to dito, wala naman traffic tong part na to. Yun nga lang, uh, medyo challenging yung kalsada rito mga kaprobinsya. Para magsasabi sa inyo. Lalo dyan sa may uh, malapit sa Tagkawayan mismo. Hindi ka makakatulog rito. Lagi kang gising, ayun, oh. Tag, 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 tag. <laughs> Oh, yan. Kapag nadaanan mo na yung mga ganitong kalsada mga kaprobinsya, yung parang kang sumasakay sa kabayo, hindi naman siya totally lubak, eh, no? Parang talagang hindi lang talaga pantay yung pagkakapinis ng kalsada. Pag nadaanan mo na yan, pag papunta ka ng Naga, alam na, nasa Tagkawayan, Quezon ka na. <laughs> At hindi yan maiksi mga kaprobinsya, mahaba yan. Ay no, aray. Ah. Tag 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 tag. <laughs> Masyado mabilis yung takbo natin mga kaprobinsya, napabigla. Sakit sa puwit ah. <laughs> Yan. Ito yung mga palatandaan mo. At kung itatanong nyo pala mga kaprobinsya kung anong purpose natin sa Tagkawayan, Quezon, eto, yan, si Bossing ay may request na i-explore natin yung kanyang bayan, ang Tagkawayan, Quezon. Baka sa part two natin gagawin yon. Iikot tayo sa Tagkawayan. Medyo nahihirapan ako mag-upload kapag uh, uh, mahaba yung video, gawa nga ng naka four K resolution tayo. Mauubos yung aking uh, memory. Kaya yun. Ah, uh, baka sa part two yun mga kaprobinsya. Kaya abang-abang pagdating ng part two. Ayan mga kaprobinsya, oh. Pasok na tayo ng Tagkawayan, Quezon. Ito yung pinaka-arko nila. Yan. Tagkawayan, Quezon na.